Yes, what's up guys? Andito po tayo sa uh, market ng Santo Domingo. Uh, mamimili tayo ng ating uh, gagawing tanghalian. Hello po. Andito po tayo sa may mga merienda. Ayan, tingnan natin.
Sabi mo sa palengke.
Sa palengke nga, market, Santo Domingo. Ayan, ang dami mga paninda dyan, mga merienda. Pupunta tayo sa kaloob-looban. Ayan, mas kubado mga suka, mga saging, ang dami dito guys. Ayan oh. Yan, yan, yan. Oh, ang dami. It's a busy market. Uy, si nanay.
Gulay o mga presko.
Ayan, nandito po mga gulay, marami. So, doon tayo bibili sa may ano, mga pwesto ng mga isda. Ayan. Ayan, ang dami mga fresh na vegetable, o mga gulay. Wow! Ang dami niyan. Sari-sari, nasa bahay kubo yan. Lahat na nakikita nyo dito, hindi akin. <laughs> Ito ay paninda nila. Ayan, ang dami niyan guys. Oh. Sama tayo, doon tayo sa may isda. <coughs> Pasok tayo dito sa may wet. Tindahan ng mga karne, tindahan ng mga isda. Ayan, pasok tayo. Welcome to the jungle. Ito mga karne, guys, oh, ang dami.
Oh, eh, yung bagnet, bagnet.
Longganisa, oh.
Ay, wala mo naman bagnet.
Bagnet and longganisa.
Wala naman bagnet.
Meron yan.
Wala.
Ah, wala ba? Longganisa lang, guys. Ayan, oh, dami, oh. Oh.
Ilocos wala ganyan.
Ito, Vigan Ilocos Sur. Vigan longganisa, marami rito, guys, oh. Ayan, oh. Oh. Mamili kayo dyan, ang dami niyan, mga pang sinanglaw, ang dami, laman loob, ayan, oh, panggoto. Oh, di ba? Saan tayo? Dito tayo sa, ayan, oh. Oh, dito guys, oh, mga isda naman dito, mga seafoods. Oh, ayan, oh, ang dami, wow, ang dami niyan. Ayan, oh, magkano po sugpo?
five hundred, sir.
five hundred na one kilo. Wow. Sarap yan, ha?
Lilit.
Bangus. Okay, dito naman tayo sa mga shell. Shell. Saan ba tayo?
Isda, oh.
Isda rin dyan? Okay.
So, yun guys, pag pumunta kayo rito sa Santo Domingo, Ilocos Sur, marami rito ha. Marami kayong pagpipilian dito.
Ay, bagnet, oh, bagnet, oh.
O, eto, bagnet oh. Manang, mano isang kilo?
six hundred, sir.
Wow, mahal na. <gasps> Okay, six hundred daw ang one kilo ng bagnet.
Ano ang ninyo?
Saan ba tayo? Nahihilo na ako. Ito, saan? Bangus. Ah, ito. Ay, maliliit. Ito, ito guys, ito. Oh, buhay pa yan. Oh. Pantat. Oh, pantat. Pantat yan, pantat. Ilang ano ba? Maliliit na bangus. Okay, dito tayo sa medyo malalaki. Ayun, oh. Ayun, tumatalon pa ang tilapia, oh. Ibigay mo na ang iyong tilapia. Ito, be. Saan ba? Ah, dito. <laughs> Ayun, oh. Tumatalon-talon. It's alive. Naka-live tayo. Shout out dito sa tilapiyang buhay pa. Ano? Saan ba? Dito na.
Eh, parang maliit, maliit.
Bangus. Hindi, okay lang yan. Sakto yan. Meron saan galing po? Dagupan. Okay, Dagupan. Yan ay matinik. Original na tilapia. Ay na ano, bangus. Magkano?
Gano'n po? two twenty tayo isang kilo.
Oh, sige. Oh, two twenty. Ayan, oh, ang dami niyan guys. Mamimili lang kayo dito sa Santo Domingo, Ilocos Sur Market. Ang dami dyan. Yan, shout out po.
Pwede po itanggal yung ano? O, tapos pag-ihiwa sa gitna, pag-ihaw. Pang-ihaw.
Pang-ihaw nga. Pang-ihaw, pang-ihaw lang. Pang-ihaw.
Pang-ihaw.
Tanggal ang bito ka. Hindi, walang hiwa. Yan nga tatanggalin.
Opo.
Hiwa lang, yun nga. Alam na nila yun.
Opo.
Oh, kuya, pang-ihaw lang.
Opo.
Dalawa lang? Dalawa lang?
Opo.
Tagalog kayo ate?
Ako Ilocano, eh siya Tagalog.
Ako'y Ilonggo. Ilonggo po ako. Ilonggo, taga Bacolod. Wow, kanamit sa mga isda direba.
Alabang, eh kumunod kami.
<laughs>
Opo. Hello po, ma'am.
Oh, yan.
Love offering po. Kabahagi lang po kayo.
Thank you po.
Love offering po. Wala. Supli.
<coughs> Ayan guys, oh.
Nasa Alabang, ang layo nyo. Ang layo nyo, tulo-tulo.
Ha? Saan, saan?
<laughs> Alabang.
Ah, South yun, South.
North kami.
Alabang, Muntinlupa.
Iya, kuya.
Ayan, si Mano shout out, taga Alabang yan, no?
Eh, taga, no?
Saan kayo sa Alabang, kuya?
Alabang.
Hindi, saan banda?
Wawa.
Sa Wawa?
May nag-asawa ka dito?
Hindi po.
Yan.
Bale yung mga kamag-anak ko taga rito.
Ah, okay.
Oh. Marunong ka nag-Ilocano?
Malapit ba yun sa, ano?
<laughs>
Kuya, malapit kayo sa Putatan? Malapit.
Medyo malayo ng konti.
Pulang Lupa. Ay, Las Piñas pala yun.
Magkano binigay mo, di ba? two seven.
Two ang sukle?
Oo. Ayan.
two twenty.
two twenty.
two twenty.
Binigay mo kanina.
Ha?
Magkano binigay mo?
two seventy yung binigay ko kasi iba yung pinagkabutan ko ng sukli. Di ba tanda sana?
Magkano mo binigay mo?
Ay. Wala akong binigay. Ikaw nagbigay eh.
two seventy binigay ko.
two seventy binigay mo. Magkano ba yun?
two seventy.
Ah, yun oh. Tama.
Nagbigay ka ba?
Wala.
Hindi ka, hindi ba ako nagbibigay? Wala akong pera.
Hindi pa siya nagbabayad. Hindi pa siya nagbabayad. Pinatanggal niya lang ito sa akin.
Hindi pa kami nagbabayad.
<laughs> Mana, malulugi ka niyan.
Ano si ate?
Lugi ka na.
Hindi pa nagbabayad si ate. Pinalimos na natin.
Ala, ate. O, bayaran mo na.
Nako. Ako ba magbabayad? Oh.
Eh, wala akong pera dito. Sige, barya.
Oh guys, mamaya nang babayad daw ako ah.
Barya, o sige, barya. O, o, barya. O,
Yan, welcome back guys. Dito tayo sa uh, gulayan. Bibili tayo ng panglagay sa bangus. Kamatis, sibuyas, luya.
ate, mag ilang piraso yung ano, yung ito? Ito na. Ilang piraso to, be? Apat na doon.
Dagdagan mo na lang yan.
Ito.
Ayan. Maraming gulay dito. Konti pa nga ito eh. Hindi pa... Tsaka nawala na yung mga lame-lamesa nila.
Oo nga.
Kaya lumawak na, no? Yung mga istante, latag na lang.
Ano pa, be? Ano pa?
Ang ganda na ko.
Bayaran mo na.
Toyo. Tati.
Ha? Toyo?
May toyo ba kaya si ate?
Hindi ko alam. Sige, kumuha ka na lang.
May toyo?
Toyo. Toyo. Isa.
Yan.
Ayan, toyo. Okay.
Eight.
eighteen.
eighty, sir.
eighty pesos ang isang ganyan.
Wala bang maliit?
Ay, yan po.
O yan na, maliit na lang. Ang laki.
O, dati na.
Ayan, maliit na. Ay, patis yan eh.
Ah, patis yan eh. <laughs>
Baka umalat.
Soy.
Yan, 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 yan.
Anong naimas?
Mano dito?
<coughs>
Silver salt mo.
Oh.
Ano ma meron na lang?
Oh. Oh, magkano na?
Ay, mano dito? forty amin.
twenty. Okay. Yan guys, kompleto na.
Magkano?
Panlagay sa bangus.
one forty daw.
one forty.
Medya.
Salita ka.
Manteca, ay,
Oh, mura, mura ang gulay, oh, mura.
Ben.
Yan oh, murang gulay. Mga gulay, mura. Ayan. Ano ba yun?
Kaya sa atin.
one forty, di ba, te?
Yes, ma'am.
Good morning. Double prayer for God mission po, sir.
one forty.
Nagpili kayo na.
Double prayer for God mission.
Ang gaganda ng kamatis. Tang. Ang gaganda ng kamatis, oh.
Mama Nay, I love you.
Eto, to, be.
Ano na? Okay na.
Lagay mo na dito. Lagay mo dito.
Oh.
Yan.
Hawakan mo na to. Yung wallet mo dun. Yan, okay na. Meron na tayong
O di, bumili, bumili na lang tayo ng sinigang.
ha?
Bili na tayo para hindi na bumalik.
Sinigang na.
Sabi mo.
Hindi, sige, mamaya na. Okay, ano pang bibili natin? Bili tayo ng makakain ulit. Yung maka prutas, tama.
Prutas. Prutas.
Saging. Ito ba kaya mong bitbitin? Ang tanong.
Hindi.
Ay, meron na po. Thank you.
Ay, bigay na po kami.
Saging.
Saging? Ay, saging.
Oh, saging.
Di pa hinog.
Hindi pa hinog. Okay, pili tayo ng medyo hinog. Ayan, dito tayo sa prutasan. Prutas. Ano pang bibili natin? Yung kasya sa compartment. Okay, prutas, saging, hilaw pa.
Saging. Hilaw pa.
Hilaw pang mga saging na lakatan. Lakatan, tan, tan, tatatan, tan, tan. Ayan, dito tayo ulit sa may mga gulay ulit. Ang daming gulay.
Daming gulay.
Ayan, oh, puro fresh yan.
Uy, saluyot. Ano naman pala to?
Ayun, oh, Chinese, Chinese, ano yun?
Di, oh, pa, paano iuwi sana nila to?
Alin?
Yung mga gulay. Ako lang mag-isa uuwi.
Kakar oh, kakarton, ikakarton yan. Dapat hindi mo tinapon yung plastic na, ano, bubble wrap. 'Di ba?
Tumatanggal ang tsinelas.
Ayan, eto, mga tuyo.
Ewan ko kaya ito kung
Mga dried fish. Ang dami niyan. Okay.
Sa prutas, be, ah, wala naman.
Okay, alright. Prutasan. Nasaan ba mga prutasan dito? Ito, mga itlog.
Ito mo bumili?
Nang?
Itlog?
Hindi na.
Hindi na.
Okay, okay. Ito, mga itlog, guys, oh. Egg, egg, egg.
Yung wallet ko, ah.
Mga dried. Asan?
Sa loob.
Isipan lang to.
Ako na nga nagbitbit nito, eh.
Oo. Dried fish, ang dami. Wala, magkano tamban?
Tamban po. Ito po, seventy-five one four po.
seventy-five, Salinas. Thank you.
Ano nga prutas, be?
Saging nga lang. Wala naman saging na hinog sa labas.
Wala, wala.
Ha?
Bumalik tayo rito sa may prutas.
O, ito na lang.
Okay.
Ha?
Hilaw nga. Ayun, hinog oh.
Saan?
Yan na tayo, ma.
Wala bang hinog na nakatay?
Hello. Wala pa. Mga ano, three days, three days pa yan.
Ay, ito pwede, pwede na to.
Ay, hindi. Pwede na.
Ha? Pwede na ba yan?
Oo, matamis na to.
Mga pakla-pakla.
Matami sigurado?
Hindi. Kahit
Anong hindi? <laughs>
Ga- ganito ba yan?
Oo, ito yun.
Pwede bang taste test?
Okay.
Oh, guys, oh. Shout out kay Manang, oh.
Nasa wala ko mga
May libre saging. Oh, ayan, oh. Shout out kay Jan. Anong pangalan niyo, Manang?
Uh, Arabella.
Arabella. Okay, shout out.
Fernanda Justin.
Ayan. Dito tayo nakabili ng saging.
Mano? Ate.
So, ayan guys. Uh, labas na tayo at uh, tayo na ang mag-iihaw. Uling. Bibili tayo. Uling.
Uling pala.
Uring. Alam mo yung uling?
Ayun, ah, asawa ko, itatanim, oh, ano, uh, ano ba lang?
Ha? Ano yan?
Sa lupa natin.
Spinach? Spinach?
Hindi gago kang, eh, ano yan?
Ay, hindi ba?
Talong! Oh.
Talong?
Ah, talong.
Oh, ay kay Papa, masipag yung tumubo.
Ah, ano, iuwi pa sa Manila?
Diba? Ayan, mga pwedeng itanim. Itanim sa lupain. <laughs> Tanim sa paso. Ayan pala saging, oh. Mga hinog. Okay. Dito na tayo sa may mga pagkain.
Eh, magkano?
Ha?
Ikaw na?
Mais? Aba.
Tatlo one hundred. Ay, yan lang.
Tatlo one hundred. Ano ba?
Hati na kami.
Pares kayo?
Hati one. Hati.
Ah.
Ito na lang. Na, at yan, <laughs> sorry.
Ano ba?
Tatlo sandaan.
Ayun.
Parehas. Trenta.
Parehas na. Tatlo isang daan din ah. Di ba? O ba't kung kuhaan mo na tig-isa para may ano? O yan o. O.
Ay, sa daan.
Ha? Ano isang daan?
Wala nga ako pero dito, barya. twenty-five, marami na.
Ano po yan?
Masarap. Basta kumaano ka lang.
Ah, pinipig. Okay, pinipig crunch. Ayan. Matamis yan.
Oo.
Ano?
Ilan, ma'am? Isa lang po, try lang. twenty-five?
twenty-five. May dagdag. Isang kurot. Okay. Salamat po. Dun, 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 dun na tayo. Oh, alam ko yung lasa ng pinipig. Nilalagay. Ayan, oh, mascobado. Marami yan sa Bacolod. Okay, mga asukal, iba-iba. May maalat na asukal, matamis sa pakla. Oh, masarap yan.
Ah.
Ayan, Nikki, oh.
Mickey, madam.
Oh, diba? Sarap i, ano yan, gawing mami.
Bili na, madam.
Op.
Para
Ang daming kakanin, guys, oh. Ayan, bili ka nga isa niyan. Hindi, ito, nilupak. Bili ka isa.
Saan nila pa?
Ayan, nilupak yan. Yan, yan, isa lang.
Yan.
Yan, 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 yan. <coughs> Oh, bayaran mo.
Yan si ate. Vlog mo si ate.
Ay, Nay, shout out, Nay. Sinong gusto nyo i-shout out? Oh, mga anak nyo, asawa nyo, Nay, shout out nyo na.
Magkano po? sixty po. sixty daw. sixty.
Hindi na kayo dito sa Santo Domingo. Marami kayong pagpipilian. Okay. May burger pa si, ano, ate.
Ate, taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Taga po, San Ildefonso po. Nasa Nalipuso.
San Ildefonso, malayo na. Patupat.
Oo, patupat. Oo, tama.
Patupat. Hop. Thank you, Manang.
Thank you.
Tinubong. Ayan, maraming kakanin, mga pasalubong dyan, guys, oh. Ayan, oh, meron ditong, ano, tupig, oh, may tupig. Bibingka, okay. May wallet mo. Okay. Oop. Labas na tayo, guys, oh. Ayan, oh, may ulam dyan. Dami. Oh, ayan, oh. Wow. Op. Op. Bangos. Tinapa. Ay, ano, daing. Panutsa. Ayan. No. Ito, mga halaman, guys, oh. Pwede kayo mag, ano, ng garden. Garden, garden sa inyo. Tanim kayo mga plantitos, plantitas. Andito lahat, oh. Hmm. Ayan, mga bonggambilya. Ang dami. Hmm. Op. Na tayo. Yan, mga punda, kortina. Ang dami. Yan, see you later, guys. Bye-bye.